Ma'am, just to follow up on the Sabongero story development, sinabi po ni S O J Remulla na uh, sa tin- sa- based sa intelligence na natanggap nila at dokumento, yung mga involved nung sa drug war ni former President Duterte ay possibly involved din sa missing Sabongeros case. May response po ba ang Palasyo at have we heard from uh, General Torre about this?
Okay, kung ganyan po ang uh, nakikita, na nakikita sa mga investigasyon, mas lalo pa po dapat itong palawigin yung pag-iimbestiga rito. Dahil mukhang kone-konektado ang mga nagawang krimen kung ito man po ay mapapatunayan. Hindi po natin sinasabi na sila na po ay guilty, pero mas gusto po ng Pangulo, iuutos po talaga niya na dapat mabigyan ng hustisya ang mga nabiktima.
Thanks po.
Um, itatanong ko lang po, ma'am, kung may up, kung ano po yung naging position ni President Marcos doon sa report ng L U A nung nasubmit na sa Office of the President.
Opo, ang Pangulo po ay naaral na po ang uh, report mula sa L U A at uh, siya po mismo ang nag-aral nito. At uh, ang rekomendasyon po sa kanya ay uh, kanya naman pong inayunan.
Um, ano po? <laughs>
Ang rekomendasyon po ay saka na po namin ibabahagi sa inyo. Kailangan po muna naming umaksyon. Hindi po ngayon ang tamang panahon para i-reveal kung ano po ang dapat na gawin ng pamahalaan para sa mga nabibiktima ng kakulangan ng supply ng tubig.
Eh, pero, uh, ma'am, pero may immediate um, marching orders po ba si President sa L U A or dun sa other aid concerned government agencies?
Kapag tayo po ay nabigyan na po ng pagkakataon na maibigay po ang detalye kung ano man po ang, ang gagawin ng gobyerno at pamahalaan para sa mas mabilis na pag-aksyon sa mga biktima nito ng kakulangan ng supply ng tubig, ibabahagi ko po sa inyo.
Ah, last na lang po, ma'am. I-confirm ko lang rin po kung may natanggap na rin po ba ng Office of the President yung enrolled bill ng, ng Konektadong Pinoy.
Parang hindi ko siya natanong ngayon. <laughs> Sige po, itatanong ko muli, hindi ko siya, hindi ko siya natanong sa ngayon.
Sige po.
<laughs> Patungkol dyan.
Thank you po.
Opo.
Salamat po.
Mm-mm.